Magandang araw po. Ngayon po ay magbibigay po ako ng experience po kung ano po yung advantages po ng paggamit ng Kratky method dito sa particularly po dito sa aming lugar. Ang lugar po namin ay masyadong mainit. So ngayon po ay medyo makulimlim. Yan. Pero napakainit. So, masyadong mainit ito sa loob. So tingnan niyo yung pawis ko. So ano po yung advantages po ng paggamit ng Kratky method dito sa aming lugar? So ito po ay based po sa aking experience. Kasi meron po akong NFT system doon sa kabilang area ko po. Doon sa malapit sa aming bahay. So yung sea level ay magkapareho lang, tsaka yung klima is magkapareho lang. So alam ko yung mga advantages at disadvantages po ng NFT system at saka ng Kratky dito sa amin. So based po sa aking experience, mas maganda po yung Kratky method sa aming lugar. Kasi una po. So ito po yung aking Kratky farming, Kratky system po ng pag-hydroponics ng ating lettuce. So ngayon po, yung variety na itinanim ko is Lolibunda Evelyn variety. So Evelyn variety ng Lolibunda. So subok ko na po ito na mabilis lumaki at saka walang pait kahit mag-overdue. So ano po yung advantages ng paggamit ko ng Kratky method dito sa aming lugar? So una, yung klima po namin is maulan at saka mainit lang, masyadong mainit. So kung tag-ulan, masyadong maulan. So kung sobrang init po, yung epekto po sa ating nutrient solution ay iinit din. So sa NFT system, madaling iinit yung ating nutrient solution kasi expose yung ating tubo. Although may insulation, ay tatagos pa rin yung sobrang init. So papasok o magpe-penetrate sa ating tubo papunta sa ating nutrient solution. So always po ma-observe ko na yung nutrient solution sa tanghali doon sa NFT system ko ay aabot ng 30, 32 degrees Celsius. Minsan nga naging 35 o 34, 35 degrees Celsius. Ano pong epekto doon sa ating pananim? So ang mangyari po is magsasuffer po yung ating ugat. Kasi kapag masyadong mainit yung ating nutrient solution, yung availability po ng ating oxygen ay mababa. So yung ating ugat, dahil walang oxygen, ay magsasuffer. So aatakihin po yun ng bakterya. So yun po yung isa sa mga dahilan ng pagro-root rot ng ating mga ugat. So kakulangan ng oxygen dahil sa sobrang init ng nutrient solution.
Yun po yung isa sa observe ko na kaibahan po ng paggamit ng NFT system at saka Kratky. So ang advantage po ng Kratky system laban po sa sobrang init ng araw is itong ating NFT system ay may makapal na insulation na foam. Yan, 1 inch po. So hindi po natagos yung init sa environment or dito sa ambient temperature. At saka yung nutrient solution, ano lang, directly po nilagyan na po natin ng plastic saka lupa na yung wala pong semento, so lupa direct po. So yung temperature po ng lupa is medyo mababa kumpara po sa temperature ng hangin or sa surroundings. So ang epekto po nito is hindi po iinit yung ating nutrient solution dito sa ating Kratky method. So ang resulta is maganda po ang ating mga ugat. So kapag maganda po ang ugat ng ating halaman, eh syempre po maganda yung absorption ng ating nutrient solution at saka maganda po yung tubo ng ating halaman. So isa po yun sa advantage po ng Kratky method. Yung ating nutrient solution ay hindi po iinit kumpara po sa ating NFT. So ito po ay sa aming lugar lang ho. Iba naman po yung performance sa ibang lugar kasi kapag ang lugar nyo is malamig, so mas maganda po yung NFT system. So dito po sa amin masyadong mainit, so mas maganda po is Kratky method na pag-hydroponics. So isa po yun sa pinaka advantage po ng Kratky method dito sa aming lugar. Pangalawa po is yung burnout sa amin. Minsan po kasi sa maybe 2 to 3 times po na mag-burnout sa amin sa isang buwan. So kahit isang beses lang ay masyadong na po yan, masyadong nakakabahala po kung mag-burnout. Lalo na sa part ko po na nagtrabaho ako, mayroon akong trabaho. So halimbawa po is isang araw na walang kuryente. So ano pang mangyari? Kung ang gamit ko ay NFT system saka burnout o walang kuryente, ang gagawin ko po is magpapaandar po ako ng generator dun sa amin. So masyadong maaksya po sa gasolina. How about po if may trabaho ako? So wala pong magbabantay sa generator na umaandar. So yun, masyado pong mahirap kapag mag-burn out. Kahit isang beses lang, malaki na po yung impact sa ating lettuce. Pangalawang advantage po ay yung kanyang nutrient solution ay stagnant na, nasa loob na ng nasa loob na. So kahit mag-burn out, Walang problema po ang Kratky kasi meron ng nutrient solution sa loob. Samantala naman sa NFT, kapag mag-burn out ay kailangan mo talaga magpaandar ng generator para po ay no, magsusirculate yung nutrient solution. So yun po yung dalawang pinaka difference, pinaka naobserbahan ko pong difference between NFT system at saka Kratky method. Una po yung temperature ng ating nutrient solution at saka pangalawa po is yung kapag may brownout o walang kuryente, mas advantage po yung Kratky. Sa bilis naman po ng tubo, kapag tag-init, syempre mas mabilis ng konti yung sa Kratky method natin. Bakit? Kasi kapag tag-init, yun nga po yung nasabi ko kanina, kapag yung temperature po ng ating nutrient solution is mataas sa NFT, babagal po yung kanilang tubo. Samantalang dito sa ating Kratky method, dahil yung nutrient solution is hindi mataas kumpara po sa ambient temperature or sa temperature ng hangin, so hindi po naapektuhan directly yung ang temperature po ng nutrient solution dito sa ating Kratky. So ma-compare ko po na mas medyo may diferensya po sa tubo. Mas mabilis ng konti po yung tubo ng ating lettuce gamit po yung ating Kratky method. So yun lang po yung ating mai-share po ngayon based po sa aking experience. Maraming salamat po sa panonood.